Isang potensyal na sama ng panahon ang posibleng mabuo o pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR sa huling linggo ng Nobyembre at posibleng kumilos papalapit sa Eastern Visayas o Caraga Region. May ilang weather model na rin ang nagsasabi na maari itong lumakas bilang isang bagyo habang papalapit sa kalupaan ng bansa. May binabantayan posibleng maging sama ng panahon next week. Huwag munang magpanik pero mag-monitor. PAGASA nagtaas na ng medium chance ng isang pagbuo ng isang bagong sistema sa Philippine Sea late weekend hanggang early next week. Ito ay batay sa pinagsama-samang modelo tulad ng ECMWF, GFS, ICON at Google DeepMind. Pero tandaan, ito ang mga katanungan, nabubuo na ba ang susunod na bagyo na tatawaging Bagyong Verbena? Alamin natin ang ibang detalye. Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Narito na ating update sa panahon ngayong araw ng Huwebes, November 20, 2025. Kung bago ka lang sa ating channel, please like, share, and subscribe para lagi kang updated sa panahon. Salamat sa iyong suporta. Mga kababayan, ayon sa modelo, iba't ibang international agency na nagbabantay sa mga bagyo. Ang European Center Medium Range Weather Forecast o ECMWF, ang sabi ay mahina pero malinaw na senyales ng isang broad na low pressure area sa east of Mindanao ang posibleng magmula ang bagyo. At ayon naman sa Global Forecast System o GFS, mas malakas ang pinapakitang senaryo nito at posibleng mas kumikilos papalapit sa Visayas area. At ayon naman sa DeepMind, may cluster signal sa east of Mindanao at posibleng mag-isang seeding ng isang low pressure area. At sa ensemble naman, this coming November 23 to November 24, nakikita ang groupings ng pressure drops, ibig sabihin, posibleng mayroong formation ng mga kaulapan na pagmumulan ng isang bagyo. Pero tandaan, nagpapakita pa lang ito ng interes at hindi pa ito tuluyang isang tinatawag nating certainty. So makikita natin sa image ng satellite, wala pang isang low pressure area o LPA sa satellite na namumuo na nakikita. Pero wala pa rin opisyal na deklarasyon mula sa PAGASA, Japan Meteorological Agency o JMA o JTWC, Joint Typhoon Weather Center. Ang nakikita sa ngayon ay malawak na Intertropical Convergence Zone o ITCZ, convection na southeast of Guam.
Ang modelong ito ay projection pa lamang between 5 to 6 days advance, kaya mas mataas pa ang uncertainty. Mga kababayan, kung posibleng mabuo man ito, ang posibleng epekto nito kung mag-develop man ang low pressure area na ito this coming next week, ang earliest impact nito between Monday to Tuesday, November 24 to November 25. Ang pinakamaapektuhang lugar ay sa bandang Eastern Luzon, Eastern Visayas, Caraga at Northeastern Mindanao. Ito ang mga lugar na pagod na sa ulan mula pa sa bagyong Uwan at Tino. Kaya kahit ulan-ulan lang ay may panganib pa rin ng baha at landslide. Habang hindi pa ito nabubuo ang isang low pressure area, ang may mas epekto ngayon sa bansa ay ang northeast monsoon o hanging amihan. Nagdadala ng malamig at maalon na panahon sa lugar ng Northern at Southern Luzon. Ang shoreline naman sa Northern Luzon ay pinagmumula ng scattered rain at thunderstorm, habang sa Eastern Vietnam ay patuloy na malakas na hangin at patuloy na pagbaha sa kasalukuyan. Malamig at mahamog mula sa Taiwan, Batanes hanggang Ilocos. Ito pa ang tunay na weather driver sa ngayon, hindi ang potential na low pressure area na ating binabanggit. So ang tanong, may bagyo ba? Ang sagot ay hindi pa, pero we are watching kung merong mabubuong bagyo. Kung sakaling mabuo man ang isang panibagong bagyo o low pressure area, ito ay tatawagin na nating bagyong Verbena. Pero hindi pa natin masasabi kung aabot ba doon, sapagkat sa bawat panahon, bawat araw, nagbabago ang takbo ng mga kaulapan. So ano ang dapat natin gawin? Mag-monitor lamang po. Huwag munang magpanik. Sundin ang mga official update ng PAGASA. Iwasan ang hype na AI-generated fake news. At patuloy po tayong magbibigay ng update tungkol sa mga namumuo o paparating na bagyo nitong darating na araw. At narito na ating ulat panahon ngayong Huwebes, November 20, 2025 sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Patuloy na nakakaepekto ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa Southern Mindanao. Shoreline naman sa eastern section ng Northern Luzon. Northeast monsoon o hanging amihan sa natitirang bahagi ng Northern Luzon. Ang kombinasyon ng mga sistemang ito ay magdadala ng iba't ibang uri ng panahon sa bansa ngayong araw. Sa Davao Region, Caraga, Soccsksargen, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan, makulimlim na may kalat-kalat na ulan at thunderstorm. Dulot ito ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Mapanganib sa posibleng flash flood o landslide dahil sa katamtaman hanggang minsang malalakas na pag-uulan.
Sa CAR naman, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at Aurora, makulimlim na may kalat-kalat na ulan at isolated thunderstorm dulot naman ng shear line. Mapanganib sa flash flood o landslide. Sa Quezon at Camarines Norte, makulimlim na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm dulot naman ng easterlies, posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga mabababang lugar. Sa Batanes at Ilocos Norte, makulimlim na may mahinang pag-ulan dulot naman ng northeast monsoon o hanging amihan. Posibleng landslide lalo na sa mga mabundok na lugar. At sa natitirang bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang maulap na may panakanakang pag-ulan o thunderstorm. Dulot naman ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ na mayroong flash flood at malalakas na thunderstorm sa mga ilang bahagi ng Mindanao. At sa natitirang bahagi ng Ilocos Region, bahagyang maulap hanggang maulap na may mahihinang pag-ulan dulot naman ng hanging amihan. Walang malaking epekto sa outdoor activities para sa ating mga kababayan. At sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang maulap na may isolated rain shower o thunderstorm dulot naman ng easterlies. Mapanganib sa biglaang pagbaha at sa malalakas na pagbuhos ng ulan sa bandang hapon o gabi. At para sa ating forecast wind and coastal waters sa Northern Luzon, ang hangin ay katamtaman hanggang malakas sa northeast at ang alon ay moderate to rough seas na may alon na 2.1 hanggang 4 meters ang taas. Delikado pa rin sa mga maliliit na bangka na maglayag sa karagatan. At sa natitirang bahagi ng Luzon, Silangang Visayas, ang hangin ay katamtaman hanggang malakas na manggagaling sa east to northeast. Ang alon ay 1.2 hanggang 3.1 metrong taas. Mag-ingat pa rin sa mga malalaking alon. Sa lugar naman ng Mindanao, ang hangin ay mahina hanggang katamtaman northeast to north. Ang alon ay 0.6 to 2.5 metrong taas. At para sa ating temperatura, ang minimum temperature natin 24.8 degrees Celsius na itala bandang alas 5:45 ng umaga at maximum temperature naman 31.2 degrees Celsius na itala naman kahapon ng alas 2 ng hapon. At para sa ating tide and astronomical info sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang alas 5:59 ng umaga at lulubog naman ito bandang alas 5:24 ng hapon. At para sa ating Bible verse of the day mula sa Psalms 46 verse 1, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Paalala, sa gitna ng kaguluhan, unos, problema o pagkalito, hindi kailanman malayo ang Diyos. Siya ang ating takbuhan, lakas at katiyakan. At para sa kabuang ulat ng ating panahon, patuloy na minomonitor ang northern at eastern section ng bansa dahil sa umiiral na northeast monsoon o hanging amihan na nagdadala ng malamig na hangin, maulap na kalangitan at paminsan-minsang pag-ulan. Sa Eastern Visayas, Bicol Region at Cagayan Valley ay may makakaranas ng mahinang hanggang katamtamang ulan dahil sa pinagsamang epekto ng amihan at moisture mula sa dagat. Walang namataang bagyo na direktang nagbabanta sa ating bansa ayon sa huling monitor ng iba't ibang ahensya modelo sa mga weather forecast system. Sea Travel Advisory, maging maingat dahil sa banayad hanggang katamtamang pag-alon lalo na sa eastern seaboard dahil sa amihan. At sa Metro Manila, maalinsangan sa umaga, may chance of light rain sa pagsapit naman ng hapon o gabi. Maraming salamat sa patuloy na pagtutok at pagtiwala dito sa ating Pilipinas Weather Ngayon. Naway manatili tayong handa, mahinahon at laging mag-ingat sa anumang pagbabago ng panahon. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Hesus. Huwag kalimutang i-like, share, and subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa panahon. Salamat sa iyong suporta. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon na lagi nagpapaalala, maghihanda, magiligtas, mag-alerto. Ingat tayong lahat.